Ito sana ang perpektong armor ng tangke. Teknolohiyang magpapalakas sa mga tangke ng Russia laban sa halos lahat ng sandata maliban sa pinakamapaminsala. Isang aktibong proteksyon na sistema na uupo sa unahan ng teknolohiya ng tangke ang dapat sanay magpapalakas sa napakalaking mekanisadong puwersa ng Russia bilang pinakamalakas na maaaring ilaban ng kahit anong bansa. Pero hindi iyon ang nangyari. Matapos ang 30 taon ng pananaliksik sa baluti, may katapat na ang mga tangke ng Russia. Nakakatawa na napapabagsak sila ng murang disposable na drone. Mas mura pa kaysa bala. Ang baluting iyon ay tinatawag na Arena M at inasahan ng Russia na babaguhin nito ang lahat. Matagal nang umiiral ang Arena M sa iba't ibang anyo, ngunit naging tampok ito kamakailan dahil sa digmaan sa Ukraine. At madalas, napapabalita ng mga komentarista mula sa kanluran ang diumano'y pinakabago at pinakamagagandang pag-unlad sa sistemang balute na posibleng pahinain o alisin ang bisa ng anti-tank na sandata ng Ukraine laban sa mekanisadong hukbo ng Russia. Basahin natin ang artikulo ni David Hambling sa Forbes tungkol sa Arena M. Isinulat noong Agosto 2024. Tinanong ni Hambling kung mapapalakas ng sistema ang mga tangke ng Russia laban sa drone ng Ukraine at nagbigay ng detalye sa mga kailangang kakayahan nito. Sinimulan ng Russia ang paglalagay ng Arena M, isang active protection system, sa karamihan ng bagong T-90M na tangke nito na parang sobra-sobra na yata. Ayon kay Hambling, ang T-90M ay may baluting gawa sa metal, keramika, at composite materials. Pero ang problema ng tangke sa Ukraine ay palaging ang baluti na katumbas ng halos 3 talampakang solidong bakal ay hindi naman ganoon kaepektibo laban sa mga drone ng Ukraine. Ang pag-atake mula sa itaas. Ang Arena M ay inaasahang magbabago sa lahat ng iyon. Ang pangunahing konsepto sa likod ng baluti ay ginagawa nitong isang mekanisadong unit ang tangke na kayang salagin ang karamihan sa mga paparating na banta. Pinagsasama ng Active Protection System ang mga radar sensor sa labas ng tangke, computer control system, at launch tube para sa interceptor rounds laban sa paparating na anti-tank rounds at drone. Ayon sa Forbes, dapat kayang subaybayan at barilin ng sistema ang anumang banta na may bilis na 150 hanggang 1,500 milya bawat oras. Ang radar nito ay dinisenyo para mahusay mag-filter ng maling target tulad ng ibon at maliliit na projectile na di makakasira sa tangke. Para ang interceptor round ay tutok lang sa mga papalapit. Kapag ang banta ay pumasok na sa 160 talampakang saklaw ng Arena M, magpapakawala ito ng interceptor round at mawawala ang banta. Mukhang matalino ito. At kung gumana man, talagang magiging ganoon.
Matagal nang sinusubukan ng Russia na paunlarin ang ganitong armor mula pa noong panahon ng Soviet at layunin nitong gamitin ang Arena M upang magbigay ng proteksyon mula 270 degree hanggang sa buong 360 degree para sa mga tangke nito. Habang palapit ang 2025, dumarami ang usapan tungkol sa sistemang ito at sa pagpapatupad nito ng Russia. Pagsapit ng Pebrero ngayong taon, unang lumabas ang mga larawan ng Russian T-90M na may nakaara na kabit na rebolusyonaryong bagong armor. Hindi ito mula sa showroom sa Russia. Parang sa Ukraine ito galing. Ipinapakita nitong tapos na ang Arena M at ginagamit na ito ng Russia laban sa mga banta ng Ukraine sa kanilang mga tangke. Makalipas ang isang buwan, nagulat si Militani tungkol sa video ng Russia na nagpapakita ng paggamit ng Arena M. Ang maingat na idinirektang eksena ay tila nagpapakita ng tangke na pumipigil sa isang anti-tank na granada na lumilipad ng paralel sa lupa, kasama ng isang misil na may partikular na paglalarawan. Sa Hilagang Hemispero, nagpapadala ng mensahe ang Russia. Kahit anong armas ng Ukraine, kayang harangin ng Arena M. Iminungkahi ni Militani na kung totoo ang kakayahan ng Arena M base sa video, maaaring sapat na ang pag-unlad ng sistema ng Russia para harangin ang mga Javelin anti-tank missile ng Ukraine. Nagbabala rin siya na ang aerial missile na pinasabog ng Arena M sa video ay papalapit pa lang. Sa banayad na anggulo, mas tuwid ang direksyon ng Javelin, kaya di pa rin tiyak ang hatol sa sistema. Pero determinado pa rin ang Russia na palabasing ang Arena M, ang susunod na malaking bagay sa depensa ng tangke. Noong Agosto, iniulat ng Army Recognition na nilagyan na ng Russia ng Arena M ang T-72 at bagong T-90M nila. Sabi ng Outlook, nagsimula ang trabahong iyon noong Oktubre noong isang taon. Ipinapahiwatig nitong pwedeng ikabit ang Arena M system sa mga tangke ng Soviet na madalas gamitin ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Masama nga ba itong balita para sa Ukraine? Ang armor system na kayang pigilan ang mga sandata ng Ukraine laban sa mga tangke ng Russia ay magpapadali sa mas matagumpay na mekanisadong pag-atake ng Russia. Kung gaganoon, bakit hindi natin nakikitang tambak ng mga tangke ng Russia ang Ukraine ngayon na may Arena M na sila? Ang sagot ay simple lang. Hindi talaga malapit sa sinasabi ng Russia ang Arena M. At hindi ito galing sa mga kanluraning source. Isang analyst ng militar ng Russia ang sumira sa ilusyon ng kanilang active protection system para ibunyag iyon. Ang dekadang pagsisikap para gawing epektibo ang Arena M ay nauwi sa sistemang bigong labanan, ang pinakamalaking banta sa mga tangke ng Russia sa Ukraine. Iniulat ng Drones Defense Blog na si analyst Viktor Murakhovsky ay nagbigay ng technical na pagsusuri sa Arena M.
na nagpapakitang hindi ito angkop sa pangangailangan ng Russia sa Ukraine. Ayon sa outlet, dapat pinalawak ng bagong bersyon ng sistema ang target ng Arena M upang isama ang maliliit na unmanned aerial vehicles at first-person view drones na ginagamit ng Ukraine laban sa mga tangke ng Russia. Gayunpaman, nabigo ang Arena M sa tungkuling ito dahil sa mga seryosong problema ng radar nito. Ayon kay Murakhovsky, ang sistema ng radar na nakakabit sa buong tangke na gumagamit ng Arena M ay walang kakayahan sa pagtukoy at pag-uuri ng maliliit na target na mahirap makita. Kasama rito ang mga drone na gawa sa plastic at iba pang material na hindi tinatablan ng radyo na gamit din ng Ukraine. Ayon sa analyst, hindi rin kayang ihiwalay ng Arena M ang maliliit na bagay sa ere sa mga sagabal sa lupa kung magkalapit ang distansya. Dahil dito, ang mga interceptor na pinapalipad ng tangke ay tila limitado lang sa 160 talampakan, ayon sa ulat ni Hambling sa Forbes. Kaya ang mahinang performance nito sa malapitang distansya ay may malaking epekto sa kakayahang mabuhay ng isang tangke na may Arena M kapag hinarap ng drone. Ang problema, ayon sa analyst, ay ang mismong uri ng teknolohiyang ginamit sa pagdisenyo ng radar. Sabi ni Murakhovsky, hindi epektibo ang traditional na radar methods tulad ng Doppler detection at moving target indication laban sa unmanned aerial vehicle na may maliit na radar cross-section at mabagal na bilis, lalo na kapag malapit sa lupa o mababa ang altitude, ayon sa Defense Blog. Sa paggawa ng modernong armor, ang Russia ay tila naipit pa rin sa lumang kaisipan. Walang silbi ang radar system para sa mga tangke kung di nito kayang madetect ang mga drone na siyang pinakamalaking banta. Pinakabaliw dito, dapat kayang subaybayan ng Arena M ang paparating na drone kahit hindi ito orihinal na dinisenyo para rito. Ipinapakita ni Militani ang isang pahayag mula sa isang military vehicle historian na si Andrei Tarashenko na nagsasabing maaaring hindi ang mababang visibility ang ugat ng mga problema ng Arena M. Sabi ni Tarashenko, hindi kayang madetect ng radar ang first-person view drone dahil maliit at mabagal ito kahit malapit. Hindi naman kailangan. Kasi ang drone na walang pampasabog ay di banta sa tangke at ang karga ay palaging isang pampainit o katulad nito na siguradong may lamang metal. Hindi nila matukoy ang drone, lalo na ang drone na may pampainit. Ang mga heat warhead ay anti-tank warhead. Kung gumagana ang Arena M ayon sa dapat nitong paggana, karamihan sa mga drone na nagdudulot ng banta ay mapapabagsak mula sa himpapawid. Kaya may isa sa dalawang problema ang Russia sa sinasabing hindi matalo nitong active protection system. Maaaring hindi nito matukoy ang mga drone, kahit kaya nitong matukoy ang iba pang bagay. Ibig sabihin, hindi nito kayang labanan ang pangunahing sandatang sumisira sa mga tangke ng Ukraine, Pero maaring kaya nitong harapin ang mga Javelin at rocket-propelled grenades. O kaya naman ay sobrang sira na ng mga radar na hindi na nila kayang matukoy ang mga bagay na dapat sana ay natutukoy na nila noon pa. Nakakagulat, ang sitwasyong inilarawan ni Murakhovsky ang mas kanais-nais sa dalawa. Hindi kayang pigilan ng Arena M ang Ukraine sa pagsira ng mga tangke gamit ang mga drone. Gumugol ang Russia ng dekada at milyon-milyong dolyar sa sistema ng depensa ng tangke. Ngunit hindi nito naprotektahan ang mga tangke laban sa pinakamalaking banta sa Ukraine. Walang tiyak na detalye sa laki ng investment dahil walang inilabas na impormasyon ang Russia. At ayon sa United 24 Media, maaaring ito ang dahilan kung bakit hindi natin nakikita ang Arena M na malawakang ginagamit sa Ukraine. Iniulat na nilalagay ng Russia ang sistema sa mga tangke nila. Ngunit hindi pa raw sapat ang pagpapadala nito sa Ukraine para maging epektibo, ayon sa ulat. Dapat may dahilan dyan. Maaaring dahil magastos ang Arena M na proyekto at mabubunyag lang ito sa sandaling magsimulang makalusot ang mga drone ng Ukraine sa tinatawag na di matibag na depensa nito. Mawawalan ng active protection system na dapat sanay nagpoprotekta sa kanila. Napilitan ang mga operator ng tangke ng Rusya na mag-improvise gamit ang mga bara-barang depensa na umaasa silang makakapigil sa dagsa ng mga drone ng Ukraine. Patuloy umaasa ang tropang Ruso sa mga simpleng imbensyon tulad ng hinang na hawla, metal screen, at anti-drone na bubong sa mga tangke laban sa drone attacks. Ayon sa United 24 Media, marami na tayong nakita na halimbawa ng ganitong uri ng depensa na kadalasan ay tinutukso at tinatawag na coke cages. Sobrang umasa na ang Russia sa kaibang pansamantalang depensa sa tangke kaya pati mga gumagawa nito, ipinapakita na ang coke cage sa mga military exhibition. Ayon sa Warzone, nagsimula nang itampok ang mga solusyong ito sa problema ng Ukrainian drone sa mga eksibisyong militar noong 2023. Hindi talaga mapipigilan ng coke budget ang malawakang pagkasira ng mga tangke sa Ukraine. Pero babalikan natin yan mamaya sa video. Ang issue rito ay napipilitang mag-improvise ng pansamantalang depensa ang puwersa ng Russia dahil hindi talaga epektibo ang teknolohiyang dapat magpoprotekta sa kanilang mekanisadong unit sa Ukraine. Ayon sa United 24 Media, ipinapakita nito ang totoong kalagayan ng industrial na base ng depensa ng Russia. Hindi na bago sa Russia na ang mga drone ng Ukraine ang pangunahing banta sa kanilang puwersa sa Ukraine. Ang mga drone na iyon ang responsable sa hanggang 80% ng mga nasawi sa digmaan sa Ukraine noong Abril, ayon sa ulat ng Army Technology. Alam na ng Russia ang teknolohiyang kailangan labanan, pero hindi pa rin makahanap ng solusyon ang depensa at industrial na base nito. Wala pa ring maaasahang automatikong counter-drone systems kahit nag-invest ang Russia sa teknolohiyang Arena M.
Habang patuloy pang umuunlad ang mga drone, magkano ang ginagastos ng mga kumpanyang Ruso sa anti-drone teknolohiya? Ayon sa BNE sa Telenews, tinatayang 500 milyon ang halaga nito noong 2024. Ibig sabihin, pangalawa ang Russia sa Estados Unidos sa laki ng gastos nila. Ayon sa BNE sa Telenews, halos 80% ng sibilyang negosyo sa Russia ay naglagay na ng drone defense system noong tagsibol ng 2025 para maresolba ang problema sa drone. Ayon sa ulat, lalago ng 23% taon-taon mula 2025 hanggang 2030 ang anti-drone market sa Russia at aabot sa 15 bilyon ang halaga nito pagkatapos ng 5 taon. Sa kabila ng malaking gastos, wala pa ring solusyon ang Russia laban sa mga drone ng Ukraine. Nakikita natin ito sa matinding tagumpay ng malalim na strike strategy ng Ukraine laban sa Russia. Ngayon, kitang-kita natin ang pagkabigo ng Arena M na labanan ang tanging sandatang kailangan ng Russia. Sa kabila ng investment sa anti-drone solutions, pinalalawak pa rin ng Ukraine ang long-range strikes sa energy infrastructure ng Russia. May video kami tungkol sa bagong estratehiya ng Ukraine na nagpapahina sa Russia, kaya panoorin ninyo para sa detalye. Ngayon, ang problema sa depensa laban sa mga drone ay hindi lang sa Russia, kundi sa lahat. Pati Ukraine ay nahihirapan din dito. Sa research paper ng Security and Defense Quarterly, tinalakay ni Mohamed Zidshari ang mga limitasyong kinakaharap ng magkabilang panig sa digmaan sa Ukraine sa pagbuo ng depensa. Hindi kayang tugunan ng kasalukuyang teknolohiya ang dami ng pag-atake gamit ang first-person view drones. Ang pagdami ng first-person view drone attacks ay nagpapakita ng kakulangan ng mga kasalukuyang teknolohiya, gaya ng radio frequency jammers, handheld gun jammers, lasers, high-power microwaves at sinanay na agila sa pagpigil at pag-neutralize ng illegal na drone. Sabi ni Zidshari, ang mananaliksik ay sumusulat mula sa pananaw ng Ukraine sa pagharap sa first-person view drones. Pero pareho ring argumento ang pwedeng gamitin sa Russia. Binibigyang diin din nito ang isa pang issue sa Arena M na hindi tungkol sa kabiguan ng mga radar nito. Kahit na may mga radar na iyon, maraming drone ang Ukraine sa larangan ng labanan. Ayon sa Kyiv Post, kaya na ngayon ng industriya ng drone ng Ukraine na gumawa ng hanggang 10 milyong walang taong sasakyan bawat taon basta't makakatanggap ito ng tamang puhunan. Gaano ka-epektibo ang Arena M laban sa maraming drone kahit gumagana ito ng maayos? Konti lang ang launch tube na kayang ikabit ng Russia sa mga tangke nila. Kaya mabilis ding maubusan ng interceptor ang kanilang mekanisadong unit. Maaaring sabihin na kahit ilang drone lang ang mapabagsak mo bago masira ang tangke mo, mas mabuti na iyon kaysa wala kang mapabagsak kahit isa. Pero hindi pa rin nito nababago na may isa na namang tangke ang masusunog at masisira.
na iniiwasan ng Russia sa kanilang mekanisadong atake. Ano na lang ang natira sa Russia? Matapos ang 30 taon at milyong dolyar sa Arena M, pinaka-epektibo pa rin sa drone ang pinaka-primitibong panlaban nito. Ang mga cope cage, kahit na pwedeng lampasan o sirain kung sapat ang katumpakan, ay maaring magdulot ng pag-aaksaya ng mga drone. Nakakatulong din ang mga lambat sa kalsada ng convoy ng militar. Mas epektibo ang electronic warfare kaysa interceptor projectile na di makalunsad dahil hindi na-detect ng radar ng Arena M ang drone. Kaya, gaya ng sinabi natin dati, walang kwenta ang Arena M. Alam din yan ng Russia. Kaya hindi nila inilalagay ang armor sa kahit anong mahalagang paraan, maliban sa paminsan-minsang tangke at mga promotional na video na ginawa para itago kung gaano ito pumapalpak kapag hinarap ng mga drone. Ibig sabihin, hindi masusolusyonan ng Russia ang problema nila sa tangke gamit lang ang armor system na matagal nang ginagawa. Sa totoo lang, 3 dekada na itong dinidevelop at wala pa ring palatandaan na magagamit na ito sa malapit na hinaharap. At kapag sinabing malala, ganun din ang lagay ng mga tangke ng Russia sa Ukraine. Noong Enero 26, sinabi ng United Kingdom Defense Journal na tinatayang 10,000 tangke na ang nawala sa Russia simula nang salakayin nila ang Ukraine. Iyan ay 10,000 tangke sa 35 buwan o halos 285 tangke na nawawala bawat buwan. Hindi naman masyadong gumanda ang kalagayan ng Russia mula noon. Noong Nobyembre 8, iniulat ng Kiev Independent na 11,330 na ang nawalang tangke ng Russia. Tumaas ng 1,330 sa loob ng 9 na buwan. Mas maganda iyon para sa Russia dahil bumababa ang buwanang average ng nawalang tangke sa 148. Gayunpaman, hindi dahil gumagaling ang Russia sa pagdepensa ng tangke ang mas mababang bilang, kundi dahil mabilis na uubos ang kanilang mekanisadong unit. Kailangan nitong gawin ang mga direktang pagsalakay na karaniwan noong unang taon ng digmaan sa Ukraine at natutuwa ang Ukraine sa kabiguan ng mga tangke ng Russia. Maraming nasirang tangke at armored vehicles ng Russia na iniwan sa pag-atras ay ginawang scrap metal o exhibit na sumisimbolo sa paglaban ng Ukraine, ayon sa United Kingdom Defense Journal. Halimbawa, ang ilang nasirang makina ay ipinakita sa mga lungsod ng Ukraine at ang iba ay binaklas ng mga lokal sa napalayang rehiyon. Gustong mabawi ng Russia ang mga tangke nilang naging tropeyo. Napakasama ng kasalukuyang kalagayan nito na malamang hindi rin makakatulong ang Arena M, kahit pa gumagana talaga ang mga radar nito. Matagal nang paubos ang mga tangke ng Russia. Noong Hunyo, Nag-ulat ang Novaya Gazeta tungkol sa datos mula sa Institute for the Study of War. Institute for the Study of War. Base sa numerong iyon, 46% na lang ng pre-war tank reserves ang natitira sa Russia. Hindi naman siguro ganoon kalala, di ba? Oo, mahigit 10,000 tangke na ang nawala sa Russia, pero kung 46% pa ng reserba nila ang natitira, libo-libo pa rin ang natitira nilang tangke. Hindi eksakto. Ang natitirang mga tangke sa reserba ng Russia ay yaong mga itinuring nilang hindi angkop para ipadala sa Ukraine. Sa 3 taon bago ang ulat ng Institute for the Study of War ito, na ang mga tira-tira sa kanilang mga arsenal, ang mga tangke na nangangailangan ng malawakang pagkukumpuni o yung mga sobrang sira na na ang tanging silbi na lang ay pagkuhanan ng ilang natitirang gumaganang pyesa. Kung totoo ang mga numerong ito, sabi ng Institute for the Study of War, mauubusan na ng magagamit ng mga tangke ang Russia pagsapit ng katapusan ng 2025. Kaya ngayon, nagsisimula na nating makita na maaring hindi malayo sa katotohanan ang prediction na ito. Noong Oktubre 8, inilabas ng United 24 Media ang open source intelligence na pagsusuri ng grupong Jumpy tungkol sa mga tangke ng Russia. Ayon sa ulat, lumabas sa satellite image na bumaba ang reserbang tangke ng Russia mula 7,342 unit hanggang 72 na lang. May 72 T-72B na tangke na nasa maayos na kondisyon. Ayon kay Yompi, may 1,606 na tangke ang Russia na di maganda ang kondisyon at 844 pa ang halos wasak na. Ngayon, isipin mo kung ano ang magiging epekto ng gumaganang Arena M para sa mga reserba ng Russia. Tulad ng nabanggit, kahit gumagana ang armor ng Russia, hindi nito napipigilan matalo ang kanilang mga tangke. Gayunpaman, mapapabagal pa rin nito ang pagkawala ng mga tangke ng Russia. Mas gusto ni Putin na sirain muna ng kanyang mga tangke ang ilang Ukrainian drone bago sila tamaan. Pwedeng magdulot ito ng mas mabilis na pag-usad at mas kaunting pagkapudpod ng tangke sa mga base ng Russia. Matapos ang 30 taon ng pagdevelop, wala ring silbi sa Russia ang Arena M. Isa lang ito sa mga makabagong sandata ng bansa na hindi kayang harapin ang first-person view drones na nagkakahalaga lang ng humigit kumulang 400 bawat isa para gawin ng Ukraine. Patunay ang Arena M kung paano inuubos ng Russia ang reserbang pera para pondohan ang pananakop ni Putin sa Ukraine. Habang dumarami ang mga tangke na walang proteksyon, lalo ring nalulugi sa pera ang Russia.
Ngunit simula pa lang ito ng problema. Ang ekonomiya ng Russia ay nanganganib bumagsak dahil sa sobrang gastos sa militar, pagtaas ng buwis, at mga bayaring ipinataw ng Ukraine at kanluran. Alamin pa ang iba sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa balita sa kabiguan ng teknolohiyang militar ng Russia.